Beautiful day po sa ating lahat. Mahilig ba kayong gumawa ng mga fruit shakes, smoothies, at kung may baby kayo sa bahay at gumagawa kayo ng baby food? Share ko sa inyo itong Simplus na blender. Ito yung ating Simplus Blender Food Processor. So maliit lang po siya, may capacity ito na 600 ml or equivalent to 2.5 cups. Meron po siyang removable na cap. So, ito yung lid po niya. Para siyang plastic na may pagka-rubber. Ito. So, yung removable lid po. And then, ito yung body ng ating or jar ng ating blender. So, this is made from ABS na material. So, it's a kind of plastic. So, makapal po siya. And meron po itong improved na blade. So, apat po yung blades nito. At yung promise po nito na in just 8 seconds ay process na po yung pagkain na ilalagay natin dito sa loob. So, this is also made from stainless steel, yung blades niya. So, dito naman po sa kanyang machine or sa kanyang motor. So, ito po yung pinaka-motor niya or yung machine po niya. May napansin lang po ako, no? Unlike po yung mga traditional natin na mga blender, yung dito po niya sa center, yung nagro-rotate po kapag we turn the switch on is that rubber po ito dito, di ba? At kadalasan po yung problema is nangangamoy po siya at hindi na po siya nag-work kapag gamit na gamit po siya. Pero ito po is hindi po siya rubber. Yan. So, it's made from hard plastic. So, yung bottom po ng ating blender, kung saan po natin dito ilalagay, yung ipapatong po natin dito is made from, para po siyang rubber pero matigas. So, nagamit na namin to once pa lang po. Hindi naman po siya nangangamoy. So, walang problema about that matter. So, isa po sa mga pinaka nagustuhan ko sa blender na to, which is binili din po namin para sa lola namin, is that isa lang po yung button niya. So, one button press lang po. Hindi na po yung may 1, 2, 3, 4 at may pulse pa. So, napakadaling gamitin. Pwedeng-pwede po ito sa mga anak ninyo na teenagers, yung sa lola at lolo natin kapag sila lang sa bahay at gusto nilang gumawa ng smoothie or any drinks na gusto nila. So, one press button lang po ito. So, for easy operation. So, gaya po ng sabi ko kanina, ito din po ay isang multi-purpose blender kasi pwede din po kayong gumawa dito ng baby food. Yung mag-puree po kayo ng mga gulay, ng rice, para po sa inyong mga anak. So, dito po sa likod po niya is, nandito po yung license number. So, makikita nyo po may sticker po siya, Certified Product Safety. At dito sa pinakaibaba is yung license number niya. So, dito naman po is yung specifications at features ng ating blender na Simplus. Sa itaas po is makikita nyo po dito yung may maliliit na holes. Ito po yata yung kanyang vent, air vent. Yan. So, para hindi po siya uminit ng masyado. Meron din po pala dito sa bottom part. So, dito po sa bottom part niya is meron din po siyang parang breather niya. May turbine po sa loob. And then, may apat po siya na feet with rubber. So, non-slippery po ito. So, yung ating blender po is nabili ko po sa Shopee, sa kanilang official shop which is Simplus. So, ito po yung box niya. So, baka nag-aalala naman po kayo kasi online po ito at hindi kayo sigurado kung original po ba ito or legit. Hanapin nyo lang po yung kanilang official shop na Simplus. So, meron po silang 708.9 thousand followers. So, doon na po kayo bumili sa shop nila para po alam nyo po talaga na legit siya. So, dito po sa box niya, yan. So, meron po dito yung kanilang barcode ng kanilang product. Dito din po is meron po siyang specification. So, sa baba po yan. Yung dito po na part is parang Thai na language. So, ito po yung English na translation niya. Pero nilagyan po nila ng waybill. So, yung Simplus po is huwag po kayong mag-alala kasi napakarami po nilang products. Specifically po is home appliance. Yan. So, napakarami po. And hindi lang po ito yung first time na nakabili kami ng product from Simplus. So, meron din po kaming nabili last time. Parang nasa kanilang shop din po kasi yung Sonifer na grinder namin na ginamit namin sa vlog namin about coffee. So, sa Simplus din po namin yon nabili. At yung Vermax po pala namin na coffee machine is sa Simplus store namin yon nabili. So, yung user manual din nga po pala ng ating Simplus is nandito po sa kanilang QR code. So, scan nyo lang po ito at makikita nyo po yung user manual.
Papakita din naman namin sa inyo ngayon kung paano ito gamitin at linisan pagkatapos. So, nakasulat po dito, no repair, pero free po yung replacement. So, sa loob po ito ng 1 year. So, nagsisilbi po yung card na ito na kanyang warranty. So, wag niyo pong walain. So, subukan na natin yung ating Simplus na food processor or blender. Ngayon ay gumawa tayo ng watermelon na shake. So, watermelon po yung available natin dito sa bahay. Kaya gawin nating shake. So, sa tagal ko na pong gumagawa ng mga smoothies and shake, no? So, tip ko lang po na pwedeng ma-share sa inyo is that kapag po kayo gumagawa ng mga fruit shakes is huwag niyo pong ilagay una yung ice para din po yun mapatagal natin yung quality ng ating or life ng ating blender. So, yung una ko pong nilalagay is yung fruits. At dahil din po sa kadahilanan na hindi po ito heavy duty, no? So, hindi po ito pang commercial, kaya yung uunahin natin is yung fruits. Dapat po yung ice is after po ng ating fruits. Para yung first contact po ng blades is hindi yung matigas, which is yung ice. So, since maliit lang po yung ating blender, so wag po nating sagarin, no, yung ating mga ingredients, 2.5 na measurement sa cup. At lagyan natin ng evaporated milk, konting condensed creamer. So, ideal po yung ating Simplus na blender, no? Para din po to sa mga health conscious, yung nag-gym at gumagawa ng mga protein shakes, lalo na po kung kayo ay mag-isa lang sa inyong apartment, boarding house, or sa bahay. So, lalagyan ko din po siya ng konting water. So, insert po pala natin yung cap niya na removable. So, press po natin yung kanyang one press button. So, yung isang feature din pala ng ating Simplus na blender, since yung kanyang one press button is like the pulse lang po sa ibang blender, is that at 8 seconds is gawa na po or ready na po yung inyong smoothie or shake. So, wag nyo lang pong i-prolong kasi baka din po masira to, no? So, kung hindi pa po tapos na na-process yung food inside is that after 8 seconds, bitawan nyo muna and then mga ilang seconds, tsaka nyo siya i-on again. So, yan. Gawa na yung shake natin. Lagay natin siya dito sa ating baso.
So, ready na yung ating watermelon shake. So, napakadali lang niyang gamitin. So, try natin yung ating watermelon shake. Wala akong nakain or na-chew na seeds niya. So, parang na-break niya po yung seeds. So, napaka-smooth po. Swabeng-swabe sa lalamunan. So, pwedeng-pwede talaga to sa mga baby kapag gumagawa kayo ng baby food. Kasi smooth po siya. So, ngayon, is tip lang po ito kung paano linisan yung ating blender. So, ibalik niyo po siya and then open at lagyan niyo po ng water. So, kapag lilinisan niyo po yung blender ninyo, is lagyan niyo lang po siya ng water. Pwede na po na hindi sagad kasi yung importante is yung dito sa part ng blades niya, di ba? Sa bottom po niya is hindi natin masyadong naaabot gamit yung ating sponge or dish brush. Process po natin siya uli. Water and then press. Mga 8 seconds lang din or lower. So, pag ipupour nyo na po siya, i-swirl nyo po muna siya para po matanggal yung mga buto na na-stuck sa blades. Ayan, malinis na. Saka nyo po siya hugasan ng water and soap. Yung price po pala ng ating blender ay nasa 540 pesos only. So, meron po silang more than 10,000 pieces na sold sa shop nila. Kasi napaka-handy po niya talaga. At hindi rin po siya complicated gamitin dahil meron po siyang one press button. So, sana po ay nakatulong ang video na ito sa inyo. Please don't forget to click like and subscribe and follow for more. So, let's drink! Bye!